Sino raw itong asawa ng dating opisyal ng gobyerno ang nambato ng cash sa kanyang staff? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, mayaman ng dating opisyal ng gobyerno kaya jackpot itong si Mrs. nang mapangasawa niya ito. At nang minsay nagbakasyon sila, binato raw ng cash ni Mrs. ang kanyang staff at inutusang bumili ng bagong damit. Napangitan daw kasi ito sa suot na damit ng kanyang staff at ayaw nitong may mukhang yagit sa kanyang tabi. Pintahan nyo na, ang misis ng dating government official na nambato ng cash ay pwedeng i-relate ang apelyido ngayon sa isang city. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.